Yan, what's up mga kapising? For today's video mga kapising, ay samahan nyo na naman kami sa panibagong adventure namin. Kami ay magpapalambiyong na naman mga kapising. Kaya samahan nyo kami ulit sa aming pag-adventure. Tara na mga kapising. Yan, maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. Taos puso kami nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta po sa amin mga kapising. Yan, at kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page, i-share, at huwag mo na rin kalimutang i-subscribe ang aming YouTube channel mga kapising. Yan, malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Pababa na po kami ng hagdan mga kapising. Dito na tayo sa dagat mga kapising. At may naglalango yan.
Raurayan sa buda itong mga
Papunta na po tayo sa ating site mga kapising.
Kasi ba tawo tungor?
Sa ating pagpipestuhan
Alam mo kung Mariano.
ng lambiyong mga kapising. Batmans, Demoners, Demoners po natin. Pogi. Dito na po tayo sa ating site mga kapising. Tumalon pa si Batman. Nilalagay na po natin ang mga pundo natin mga kapising. O punro. Yan, at naglaladlad na po tayo mga kapising. Yan po ating tagahila ng lambat, ng tagataktak mga kapising. Salamat po sa patuloy na subaybay sa aming mga video mga kapising. At marami na pong customer ang nag-aantay.
Tuon to pre.
Yan at nakatapos na tayo sa paglaladlad ng lambat, mga kapising. Ang agos po natin ngayon ay pabunro. Papunta po doon sa Silanganan. Dito po kami malapit sa Guinragan Beach.
1 hour later.
Napagbatak na po kami mga kapising. Unang area. Pampain ng mga customer.
Angatan nga na eh.
Unang huli natin mga kapising. Sariwang sariwa.
Iwa talaga. Hindi pa yang eh.
Bagong huli. Yan at pauwi na po tayo mga kapising. Ang nakuha po namin ay nasa 27 lang. At may natirang konti dyan. Tapos may nakuha na rin sa pangangawil yung pugi natin. Bale may pangulam na rin tayo mga kapising. Yan po yung ating mga pangulam mga kapising. Isang pulahan, dalawang pugot, saka isang malindan, at isang kibot, at mga lambiyong mga kapising. Ito po si Batman, si Pugi, yung isa, mga kapising.